Hello po muli mga ka-televiewers. Mapagpalang gabi po. Uh, gabi na po kasi time check. Uh, eight twenty ang oras na po. Ayan. Uh, ngayon po ay nakapag-layout na po sa, sa computer nung uh, mga liter na eh, sticker. Nakakabit ko sa tricycle. At ngayon po ay uh, isasalang ko na po sa platter. Magkakata po ako. Ayan. Subscribe lang po ninyo. Sir, uh,
Hey, how are you, Amil?
I am fine, sir. I have another project uh, about the uh, installing of reflective sticker on a tricycle. And, and first, uh, I can lay out the letter name on computer, then I can put on a cutting machine. And it's my job. Ayan po mga ka-televiewers, uh, na-layout ko na po. Ayan. Ngayon po ay di dadalhin na po natin sa uh, cutting machine. Kakat na po natin yan. Tignan natin kung eksakto yung sukat. Ayan. Uh, five point six seven, thirty-one. Okay na, kakat na natin. Ayan, kakat na natin ito. Ayan, check ulit. Ayan, okay na, five point one five seven inches ang lapad. Then thirty-one point eight nine zero. Okay. Kasi doon sticker. Kasi sa sticker, kasi sticker ay uh, six inches ang lapad. Kaya okay na ito. Tama na. Ayan. Kiklik na natin yes. Then, ayan. Tingnan po natin. Ayan, ayan po. Simula na siya.
Post mo, post. Ayan po, uh, natuklap ko na po yung mga letter. Bali yung, yung black po na natira dyan ay gagawing shades. Ayan, at yung letter po na yan ay bali yung lalabas ay half stainless, half color red na sticker. Ayan, kaya subaybayan pa po ninyo yung susunod na gagawin ko.
Mga ka-televiewers, ayan po, uh, nilalagyan po namin ng lining. Ito na po namin nilalagay yung lining dito sa tricycle. So, may mga ilalagay pa po dito. Sa dito. Nilagyan na rin po ng lining. Ayan po mga ka-televiewers.
Lunes na ba yung sa atin?
Malapit na po matapos. Picture na lang po doon sa harap.
O iuwi mo kaninang umaga eh.
Picture ni Jesus Christ.
Ano oras ba?
Po.
Alauna, oh.
Bukas po matatapos po. May lalagay po po sa gilid. Private. Tapos dito po ay yung Ginason. Po yung likod niya. Sa Sikap, Gift of God. Tutoy Nini, Smart Drive.
Sa playground? Sa playground ba?
Televiewers, tapos na po yung tricycle na uh, aking nilagyan ng sticker. Ayan po. Ayan, si Mariol, Jeremy, Champion Safety Plus, Marivic, Giselle. Ito lang po yung gilid. Ayan, with Puma. Ayan, ito po naman yung likod. Ayan, Tutoy, Nini, stay safe. Sariling sikap. Ayan. Ito po yung mudguard, yung model twenty-three. Yan po yung gumawa. Chris, ito po ay sa Nakar. Kung gusto po mapagawa, punta lang po sa Nakar o kaya kontakin po niyo yung number na yan. Ayan po, zero nine one zero three two six zero zero six six. Ito po ay taga Polillo may-ari, kaya ito po ay dadalhin ng Polillo, Quezon. Ayan po nga pala si Chris, oh, kumakain. Kumakain ako rito. Tanghali na kasi, oh, time check. Tama-tama, alas dose nga eksakto. Akala namin ay alas diyes lang. Yan, yan po. At kung gusto po ninyo bisitahin yung kanyang Mix T V. Yan po yung kanyang channel, Ginason Mix T V Vlog. Yan, at diyan po nyo makikita kung paano ginagawa itong tricycle. Yan. At shout out din po sa aking uh, YouTube channel, AMIL Artwork and Job. Pakisubscribe na lang po para po naman kayo ay updated sa aking mga artwork and job. Yan. Sa loob naman po, ito nilagyan ko po ng Stay Humble. Then yung pong sa tapat po ng driver, yan. Nilagyan ko po kasi para po pag yung nagdadrive na po ay napapabilis at napatingin diyan. Ayan, makakapag-control na po siya. Pag maneho. Nandito na lang po mga ka-televiewers. Salamat po sa inyong matyagang panonood sa aking pag-sticker mula po sa pagli-layout sa computer, uh, paghihiwa ng mga sticker, tapos yung pag-apply po dito. Yan, maraming salamat po. Kaya nga pala sa likod ko si Chris, yung may-ari ng uh, shop na ito, gawa ng tricycle. Yan, hanggang sa muli po mga ka-televiewer. Uh, salamat. God bless. Bye-bye. Ba? Ganun.
Wow!